Okay po. Good morning, guys. Good morning. Good morning. Kain tayo. Almusal. Ulam hotdog. Kain sa mga bungal. Kain tayo. Almusal. Almusal. At syempre, kape. Pakita guys, masakit ang ngipin ko. Mahirap ikain walang ipin. Mahirap ikain ng walang ipin, guys. Masakit ang ipin ko ito. Dito ko kakain sa walang ipin. Ang hirap. Kain tayo. Hotdog. Tara. Ano? Sabayan niyo ako. Bago ako kumain, nanonood muna ako kay Kalingap Rab na live. Yung live na sino ang pinakataas na nagtitrending bagay, nagtitrending ng mga videos. Pinapaliwanag ni Kuya Rab na hindi lahat na nagsasabi na sila ang nanguna sa viral. Talaga ang nangunguna, guys, ang ating Bibi Rheina. Si Bibi Rheina ang number, di kayo number one lang ah. Yun, viral talaga si Rheina. Viral lang itong Bibi Rheina. Di nila yan mapalitan.
Kasi nabash si ano eh. Si Kuya Rab, nabash. Ayoko namang mag-comment. No comment. Ayoko ng gulo. Nanonood lang ako. Dito ko lang isasabi. Nga si Rheina talaga ang number one. Siya ang nagtitrending. Siya ang pinakamaraming viewers. Million, million viewers si Rheina. Ngayon, pwede makita pala doon sa ano no, na kung sino ang nangunguna nga videos, sino ang nagtitrending, sino ang number one. Nanonood din ako. Si Rheina. Si Rheina ang pinakamaraming viral na videos. Nang si Kuya Rab, busy sa ibang mga beneficiaries na hindi trending, hindi ba ano. Kasi, unang si Rheina, ipinagkatiwala niya sa mga keyboys dahil alam ni Kuya Rab na kahit wala siya doon, talagang magtitrending ang video ni Rheina. Kahit wala siya doon. Lalo na kung nandun si Kuya Rab. Di ba guys? Masakit na lang ipin ko. Sa lahat nga nag-subscribe, eh, tika muna to, Oda. Sa lahat nga nag-subscribe sa akin, lahat ha. Pero ang dami naman yun. Isa-isahin ko lang. Every live ko, kada live ko, mayroon akong i-subscribe. Mayroon akong i-mention na akong i-subscribe ko anang ate. Si ano, mag-subscribe ako anag. Ngayong linggo, November, ngayong linggo. Ano man ta ngayon? Martes, Miyerkules. Mayroon akong i-subscribe nga 12 person nga nag-subscribe sa akin. I-subscribe ko siya ngayong linggo. Hindi ko lang lahatin. Kada live ko lang mayroon akong i-subscribe. Ngayon ko pa lang ito naisipan eh. Ngayon ko pa nakita ang ano ko eh. Kasi binuksan nila ang channel ko.
Ngayon ko pa nakita ang lahat nga nag-subscribe sa akin, andun pala. Mababasa ko ang lahat ng mga pangalan nila. Kung sino sila o kailan sila nag-subscribe. Meron pala yan guys. Ganun ang gagawin ko. Kukuha ako ng 12 person. 12 person lang kasi maghanap pa ako niyan. Itatype ko pa, matagalan ako niyan. Hindi naman ko gaano kabisado. Hindi ko kabisado ang computer or ang cellphone. Kung paano mabubuksan. Marunong man ako pero hindi talaga pang ano, parang mabilis din. I-subscribe ko ang lahat nga na-subscribe ang nag-subscribe sa akin. Umpisahan ko ngayong linggo. 12 person ang i-subscribe ko. Pasalamat sa kanila. Ibabalik ko sa kanila ang subscription ko. Mag-subscribe ako kanila. Good morning, good morning, good morning. Kain tayo. Masakit ang ngipin ko talaga. Hotdog ulam. Masakit talaga ang ngipin ko, guys. Ito. Ang sakit. Gusto kong magpaibunot na lang ito to ah. Pero masakit ba, ano eh, hindi bubunutin pag masakit. Nandahan-dahan na akong kumakain. Ang hirap naman pag hindi tayo kakain. Mawalan tayo ng lakas. Dandahan lang. Okay, sa lahat nga nag-subscribe sa akin, i-subscribe ko kayo lahat niya. Ang mababasa ko, sana manonood kayo, nag-subscribe sa akin, para malaman yung sinasubscribe na rin. Sinasubscribe ko rin kayo. Kain tayo. Sakit ang ipin ko. Hmm? Hmm.
Hintay-hintay lang tayo guys ha. Latest ni Rheina. Ang latest ngayon kay Rheina, yung galing sa bibig ni Kuya Rab. Na si Rheina ang nangunguna sa viral. So 1 to 10, siguro si Rheina nasa, sa 1 to 10 lang na ba? Sample. Sa 1 to 10, si Rheina, sa 1 to 10, sa kanya ang 1 to 3 o 1, 2, 3, o 8, 9, 10. Ah, no, 7, 8, 9, 10. Ganyan. Ganyan itong Bebe Rheina. Ka number 1 sa mga kalingap. Kasi, binabas kasi si Kuya Rab. Mayroong nagbabas kay Kuya Rab. Pero I know nga, kaya rin niyang solusyonan ni Kuya Rab ang lahat. Sa lahat ng mga vlogger, relax lang kayo. Kung mayroon mang mga basher, huwag kayo magpapa-epekto. Kasi po, kung magpapa-epekto kayo, kawawa naman ang mga beneficiaries niyo. Didma mo na lang yun. Siyempre, may iba hindi naman talaga kaya na magla-live. Sa akin gani eh. Kahit ganito lang channel ko, pinakamahirap na channel eh. Meron. Pero kaya, wala man po tayong wala mang mawawala pag iwasan mo yan lahat. Hayaan mo na lang yung nagbabas. Kuya Rab. Ano, siguro, bit nila yung mga ganyan. Basta sa atin si Rheina eh. Masaya. Lalo na ngayon na napakinggan kong boses ni Kuya Rab na si Rheina talaga ang pinaka-viral, pinaka-million, pinakamaraming viewers, million, million.
At ito, masaya lang tayo. Diba? Ang hinahangad lang natin ito ang kagalingan naman ni Rheina. Okay guys? Ngayong linggo po, mag-subscribe ako sa nag-subscribe sa akin. Kayong lahat na yon, i-subscribe ko rin. Pero hindi pang isahan lang kada live ko. Kasi ang dami. Marami, hanap-hanapin ko pa isa-isa yun. Siguro, maumpisahan ko sa pinakababa hanggang sa ubos. Sa pinakataas, umpisahan ko yan sa pinakataas hanggang pababa. Yung pinakapataas, 12% lang kukunin ko yan. I-subscribe ko. Sana ang lahat ng nga nakasulat dun, pag-type ko, sila yun. Okay po, shout out lang po sa lahat na ano, nag-subscribe sa akin. Don't worry, subscribe ko rin kayo. Ngayong linggo, umpisahan ko na mag-subscribe. Magla-live ako. Kanina, nagsaing kanin. Inaano ko nga yung walang tutong. Ay nako, dahil sa nag-open ako computer, naghanap ako mga latest video ni Rheina. Ayun o, ayun o, ayun, natutong. Ayan, tingnan mo, natutong. Hindi ko makain ng kain kasi matigas. Iniwasan ko lang, hinahanap ko lang itong mga malambot na kanin. Okay. Tapos na po. Done na po. Tapos na akong kumain. Dito po nagtatapos ang aking short video. Content ko lang to. And don't forget, sa lahat nga na, no, makapanood dito sa short video ko, subscribe my channel. Subscribe my channel and follow my page, like and comment. Yeah. Don't worry, pag makasubscribe kayo sa channel ko, ibabalik ko yan sa iso-subscribe ko rin kayo. Umpisa ngayong linggo, mag-subscribe ako 12 ka tao.
Sa susunod na po na ako nga live nga Miyerkules, mag-subscribe na po kog tulo ka tao. Tulo. Siguro mga 20, magdepende na lang yan sa ma-open ko ha. Basta 12 ang inaano ko. 12 person eh, subscribe ko. Sa nag-subscribe lang rin sa akin. Kasi makita pala doon, ano? Makita pa. Okay po, dito lang po. At bye-bye. Tapos na akong kumain, inom na ako ng kape. Bye-bye po. To God be the glory. Bye. Pag-ibig. Ang hirap naman pag-ibig. Yeah.